Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel. Huminga ng malalim at isara mo ang iyong mga mata. Manalangin tayo. Amang Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming Panginoong Hesu Kristo, ako'y lumalapit ngayong umaga ng may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Salamat, Ama, sa panibagong araw na ito. Salamat sa paggising ko, sa hininga na ibinigay mo, sa kalakasan ng katawan, at sa pagkakataong muli na makalapit sa iyo sa panalangin. Sa araw na ito, Panginoon, kinikilala ko na hindi lang ako nabubuhay sa pisikal na mundo. May mga laban sa espiritu na hindi ko nakikita, ngunit tunay na nagaganap. Kaya ngayong umaga, binubuksan ko ang puso ko sa iyo. Inaamin ko na ako'y mahina kung wala ka. Kaya't sa simula pa lang ng araw na ito, sinasabi ko, kailangan kita, O Diyos. Panginoon, linisin mo ako. Patawarin mo ako. Hinihiling ko na anumang kasalanan na nagawa ko, sa salita, sa gawa, sa isip, o sa damdamin, linisin mo ako sa pamamagitan ng banal na dugo ni Hesus. Ayokong magsimula ng araw na ito nang may bitbit na dungis. Ipinagtatapat ko ang aking pagkukulang at tinatanggap ko ang iyong kapatawaran. Salamat sa biyaya, Panginoon. Salamat na sa bawat pagsisisi may kalinisan. At dahil dito, handa akong lumaban ng may kapayapaan at kalinisan ng puso. Ngayon, Ama, sa pangalan ni Hesus, itinatanggi ko at kinansela ang bawat plano ng kaaway laban sa akin at sa aking pamilya. Hindi ako papayag na ang araw na ito ay maagaw ng kaaway. Hindi ako papayag na ang isip ko ay mapuno ng takot, pag-aalala o kaguluhan. Sinisira ko sa pangalan ni Hesus ang bawat plano, bitag, paninira, kasinungalingan, tukso at kasamaan na inihanda ng dyablo para sa akin ngayong araw. Walang sandata na ginawa laban sa akin ang magtatagumpay. Sinasabi ng iyong salita sa two Corinto ten verse four na ang aming mga sandata ay hindi makalaman, kundi makapangyarihan sa Diyos sa pagbagsak ng mga kuta. Kaya't sa pangalan ni Hesus, binabagsak ko ang lahat ng kuta ng kaaway sa aking isip, sa aking damdamin, sa aking tahanan, sa aking pananalapi, sa aking relasyon, at sa aking pananampalataya.
Panginoon, bigyan mo ako ng discernment. Tulungan mo akong makita kung kailan ang isang sitwasyon ay hindi natural, kundi espiritual. Ituro mo sa akin kung kailan ako nililinlang ng kaaway. Ayokong mabuhay sa kalituhan. Ayokong mapaniwala sa kasinungalingan. Gusto kong makalakad sa liwanag, sa katotohanan, sa kalooban mo. Kaya buksan mo ang aking mga mata, Panginoon. Buksan mo ang aking mga tainga. Palambutin mo ang aking puso upang madama ko ang iyong direksyon. Panginoon, pinipili kong isuot ang buong baluti ng Diyos ngayon. Ayon sa Efeso anim, isinusuot ko ang sinturon ng katotohanan. Hindi ako papayag na mabuhay sa kasinungalingan. Itatayo ko ang sarili ko sa katotohanan ng iyong salita. Isinusuot ko ang baluti ng katuwiran. Salamat, Panginoon, na dahil kay Hesus, ako ay itinuturing mong matuwid. Hindi ako inaakusahan, hindi ako hinahatulan, ako ay pinalaya. Isinasandata ko ang sapatos ng Ebanghelyo ng Kapayapaan. Sanayin mo akong mamuhay na may kapayapaan. Kahit may kaguluhan sa paligid, ituturo mo sa akin kung paano manatiling kalmado at mapagpatawad. Kinukuha ko ang kalasag ng pananampalataya na siyang pamatay sa mga naglalagablab na palaso ng dyablo. Kapag dumarating ang takot, pagdududa o pag-atake sa isip ko, pipiliin kong magtiwala sa iyo. Isinusuot ko ang helmet ng kaligtasan. Panginoon, protektahan mo ang aking isip. Linisin mo ang aking mga iniisip. Huwag mong hayaan na magtagumpay ang negatibong mga pag-iisip. At sa wakas, kinukuha ko ang tabak ng Espiritu, ang iyong salita. Panginoon, itanim mo ang iyong salita sa puso ko. Bigyan mo ako ng mga talata na aking maaalala sa oras ng tukso, sa oras ng pangangailangan, at sa oras ng laban. Ngayong araw, O Diyos, pinipili kong magtagumpay, hindi dahil malakas ako, kundi dahil Ikaw ang lakas ko. Hindi dahil matalino ako, kundi dahil Ikaw ang karunungan ko. Hindi dahil perpekto ang paligid, kundi dahil matibay ang pundasyon ko. Ikaw, Panginoon. Sinasabi ng iyong salita sa awit, labing walong talata dalawa, ang Panginoon ang aking bato at aking kuta at aking tagapagligtas. Kaya sa lahat ng mangyayari ngayong araw, mabuti man o mahirap, tatakbo ako sa iyo. Hindi sa takot, hindi sa tao, kundi sa iyo. Ama, ngayon, itinatanggi ko ang bawat espiritu ng pangamba. Hindi ako nilikha upang matakot. Sinasabi ng two Timoteo one verse seven na, hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig, at wastong pag-iisip.
Kaya tinatanggihan ko ang takot. Hindi ko ito papayagang mamalagi sa akin. Hindi ko papayagang ang pag-aalala ang magdikta ng aking mga desisyon. Hindi ko hahayaang ang galit ang magkontrol ng aking puso. Hindi ko papayagang ang insecurities ang sumira ng aking halaga. Diyos ko, palitan mo ito ng iyong kapayapaan. Ang kapayapaan na hindi kayang ipaliwanag. Ang kapayapaan na hindi nakadepende sa sitwasyon, kundi sa presensya mo. Palibutan mo ako ng iyong kapayapaan. Sa trabaho ko, sa pamilya ko, sa paligid ko. Ikaw ang maging katahimikan. Panginoon, ingatan mo ang aking pamilya. Inilalapit ko sa iyo ang bawat miyembro ng aming tahanan. Itinatakda ko sila sa pangalan ni Hesus. Tabunan mo sila ng iyong dugo. Ilayo mo sila sa kapahamakan, sa aksidente, sa sakit, sa tukso, sa kasalanan, at sa lahat ng gawain ng kaaway. Bigyan mo kami ng pagkakaisa. Alisin mo ang mga hidwaan. Ibuhos mo ang pag-ibig sa bawat isa. Turuan mo kaming magpatawad at magmahal ng totoo. Ikaw ang maging sentro ng aming pamilya. Panginoon, itinatakwil ko ang bawat sumpa at generational curse. Lahat ng sumpang espiritual na gustong magpatuloy sa pamilya namin, pinuputol ko na ngayon sa pangalan ni Hesus. Ang sakit, kahirapan, pagkabigo, pagkakawatak-watak, espiritu ng pagkakahiwalay, adiksyon, lahat ito ay winawasak sa pangalan ni Hesus. Ako'y nagtatalaga sa iyo ngayon. Nais kong magsimula ng panibagong henerasyon na puno ng pag-ibig, pananampalataya, pagpapala, at kabanalan. Ang aking mga anak at mga apo ay hindi na mamumuhay sa anino ng nakaraan. Mamumuhay sila sa liwanag ni Kristo. Panginoon, Ikaw ang maghari sa araw na ito. Ano man ang aking harapin, pinipili kong hindi masiraan ang loob. Kapag may aberya, magtitiwala ako. Kapag may hadlang, hindi ako aatras. Kapag may sakit, tatawag ako sa iyo. Kapag may tagumpay, pupurihin kita. Ituro mo sa akin ang mga taong nangangailangan ng pag-ibig mo ngayong araw. Gamitin mo ako upang maging pagpapala. Hayaan mong maging ilaw ako sa madilim na lugar. Hayaan mong marinig ang iyong salita sa aking bibig. Sa pangalan ni Hesus, itinatakda ko ang araw na ito bilang banal. Ito'y hindi araw ng dyablo. Ito'y araw ng Panginoon.
At kung ito'y araw mo, Panginoon, wala akong dapat katakutan, sapagkat kung ikaw ay nasa akin, sino ang laban sa akin? Panginoon, sa pagtatapos ng panalangin na ito, tinatanggap ko ang iyong mga pangako. Ang pabor mo ang mauuna sa akin. Ang awa mo ang sumasabay sa akin. Ang kapangyarihan mo ang susunod sa akin. At ang iyong mga anghel ay nagbabantay sa akin. Tinatanggap ko ang tagumpay, hindi pagkatalo. Tinatanggap ko ang kalinawan, hindi kalituhan. Tinatanggap ko ang kasaganaan, hindi kakulangan. Tinatanggap ko ang pag-asa, hindi pangungulila. At higit sa lahat, tinatanggap ko ang iyong presensya. Ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya. Ikaw ang Diyos na tapat sa lahat ng panahon. Ikaw ang Diyos na may kapangyarihan at ang iyong salita ay totoo. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pagsamba. Sa pangalan ni Hesus, ito ang aking panalangin. Amen. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa panalangin ngayong umaga. Naway ang kapayapaan, proteksyon at presensya ng Diyos ang sumaiyo sa buong maghapon. Kung ikaw ay pinagpala ng panalangin na ito, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-comment, i-share sa iyong mga kaibigan at pamilya, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makapangyarihang panalangin at salita ng Diyos. Kung na-touch ka ng panalangin na to, i-type mo sa comments ang amen bilang pananampalataya. At kung meron kang prayer request o nais ipagdasal, i-comment mo lang sa ibaba. Ipinapangako namin na lahat ng inyong kahilingan ay aming idinadala sa panalangin. God bless you. At tandaan, sa bawat laban, kasama mo ang Diyos.